Ito yung part 2 mga kasyuyan. Ito yung pagdating namin sa Mandug Cemetery at
Bahala ka sa buhay mo.
bumaba ako at binidyuhan ko yung palibot at tinawagan ko yung kapatid ko, bunso namin kapatid, kasama si Mother Earth, kung saan sila nagpupwesto. Yan yung service nila at ito yung nahitsan ko sa kapatid ko. At kami bumababa na at nagsimula ng naglakad-lakad, nagbaklayan na kami patungo doon. Ang laki ng bag nang dinala sa bayaw ko. Ayan. Yung nakauna, nasaag pa. Dito tayo kay Tuara dito dapit. At habang kami naghahanap-hanap mga kasuyan, dito kami dumaan sa malaki-laking daanan patungo nga cemetery dahil dyan sa itaas banda kami lalabang ng sapa at dito na. Andyan na si Mother Earth, ginuyod na ni bunso namin. Yan yung bunso namin kapatid. Oh, si Mother Earth ay nakahawak na at hindi na masyadong astig kasi 82 years old na yan at hindi pa huli sa mga lakaran.
Wow naman!
Ayan mga kasyuyan, habang ako'y naghanap-hanap ng madaanan na hindi masyado siot at dito ako dahil siniliga na ito.
Paano masabi?
Patungo na kami kay ate. Kay ate kami mag-una, tapos kina lolo, lola, maila, nanay, at kay Uray Unia.
Wow naman!
At ayan sila. Hina na talaga si mama. 82 years old mga kasyuyan. Ayan yung Mother Earth namin, Mother Earth. Ayan, ito yung puntod ni ate. Yung inilibing namin noong October 28. Hello ate, we miss you.
Wow naman!
At mga kasyuyan, habang ako'y naghihintay sa kanila dahil si Mother Earth namin ay nalisdan sa kanyang paglakad. Ayun pa sila oh.
Paano masabi?
Medyo malayo pa sila mga kasyuyan dahil si Mother Earth ay by number na yung mga steps niya, no? Hindi na siya magpataka ng tikang-tikang, baka mabilwa. At magkaroon pa ng injured. Ayan.
Yun yung bunso naming kapatid na kasama niya sa bahay. Yan yung partner in crime niya. Parang aso't pusa, laging nagbabanghagan.
What? What the fuck?
Yan. Okay. At ito na. Nakarating na sila sa wakas. Dito na kami sa puntod ni ate at kami natapos na mga kasyuyan. Tapos namin kay ate, kina lolo, lola, nanay, Kamaila at kay Uray Unia at kami lalabang na at kami lilibot pa doon sa memorial, Buhangin Memorial, dahil nandun si Papa. At mga kasyuyan, napakainit. Ako'y iniigang. Kaila ka ani og ni eskwela kag indangan. <laughs> At habang pinapaandar pa ang mga sasakyan mga kasyuyan, at andito na, nakasakay na kami at patungo na kami doon sa Kipapa, sa Buhangin Memorial Park, dahil nandun yung pamangkin ko isa at yung pinsan ko, si Papa, si Daddy at si Mami. Andun sila. Sila po yung pakay namin doon ngayon. At habang kami nagsakay, ako'y nagtitimo-timo dahil ako'y <laughs> nagugutom mga kasyuyan. At dahil gutom ako ay nilalamon kong lahat ng mga binigay ni Mamang Pilipit. At habang kami nagdagan at nagkaraw-karaw na sa dalan patungo nga Buhangin area mga kasyuyan, ayan sila. Yung kapatid ko, yung sister ko, ayan silang, yan yung service nila, nakasunod sa amin. At nagmumuni-muni na lang kami ni Mama.